What's up guys? Welcome back to my channel, and for today's video nga pala ay update ko lang kayo sa mga uh, sa new setup and sa iba nating isda na available dito sa shop namin. So meron kayong matipuhan para makita nyo, and yun, P M nyo na nga lang ako and nakikipag-meet up na ako guys. Kaya naman without further ado, tara na, tour ko kayo. Guys, ayun, inayos ko nga pala tong aquarium kanina. And nilipat ko na rin yung mga cichlids ko dito, yung Aratus and Venusto cichlids. Ayan, so soon meron na tayong pang-release na long fin danios, ayan. And etong mga pinapalaki pa namin dito mga balloon mollies, ayan. So soon available din yan. Pero meron naman, meron naman kami dito pambenta if ever man na uh, kailangan nyo. So meron kami ditong butter, uh, long fin danios and balloon mollies. And yung mga regular mollies meron din nga kami dito. Ayan. So dito, nilipat ko nga sa fifteen gallon tank yung mga cichlids namin kasi siksikan na sila doon sa five gallon. Diba? Meron kasama yung blue angelfish, tetra. Ayan. May rainbow shark pa tayong nag-isa na lang. Meron tayong swordtail, glow tetra. And meron tayong mga fancy guppies or kung tawagin is chops. Ayan. So dito, meron pa tayong dalawang available na ping pong and mga corridora. Ayan. Julie and Panda Corridora yung available namin dito. And meron din kaming mga feeder goldfish. Ayan. Yung double tail is yung mga Oranda goldfish. Ayan. Etong maliliit na feeder goldfish is ten pesos lang yan guys. Ayan. So ito yung mga blue angelfish guys. Ito yung mga albino red cross. May kasamang swordtail na female. Ayan. Kung naghahanap rin kayo ng bonsai for your two point five gallon is meron tayo dito mga available. And available din yung Blue Dream Shrimp. Uh, orange shrimp, available yon. Mollies, balloon mollies. Ayan, ito yung mga breeder ko ng Danios. Tapos ito yung pwede na natin i-out na mga long fin Danios. Ayan. fifty pesos lang guys ang isa. Tapos dito naman sa left tab, dito nakalagay yung mga fancy guppies and mga regular mollies guys. Tig ten pesos na mollies. Ayan, meron tayo dyan.
Ayan, yung Oranda na jumbo size, meron pa tayong tatlong available. And Shubunkin na jumbo size din, dalawang piraso na lang available. Tapos mga butterfly koi and regular koi. Ayan, malalaki na yan guys. And meron pa tayong tatlong available na uh, ghost knife fish. Ayan, monster fish din to. Mahaba siya ng hanggang fifteen inches kapag malaki yung pinaglagyan nyo and kung magaling kayo mag-alaga ng isda. So, pwede silang humaba ng ganun kahaba. And dito naman is meron tayong mga Serpae Tetra. Ayan. So, kung naghahanap kayo ng mga schooling fish, ayan. So, isa sa mga schooling fish is yung mga Serpae Tetra. Ayun. Um, lahat naman ng tetra. Ganun. Ayan. Ito pala yung mga breeder ko ng Danios. Ayan. Tapos dito naman sa side guys is meron tayong mga Danios. Available yung available na kulay ay pink, uh, violet, uh, blue and green. Ayan. Tapos yung green barb and green Sumatra. Ayan. Tapos syempre meron tayong mga betta, betta fish, half moon female betta, and half moon and male. Ayan. Full red na half moon betta fish. Ayan. Tapos dito naman yung mga fancy guppies na talaga namang magaganda na yung buntot. Ayan, oh. Diba? Makukulay yan guys. Ayan. So kung need nyo yan, madami tayo niyan dito. And meron pa tayo ditong R T C or yung red tail catfish. Ayan, hindi, hindi nga lang masyado makita dito. Tapos dito naman is yung mga double tail na male betta namin. Ayan, dalawang, dalawa na sila, dalawa na lang silang available guys. Ayan, diba? Ang ganda ng kulay nila. And meron tayong H M P K female. Ayan, H M P K female. Ito mga female na yan guys. Kung naghahanap kayo ng mga female, H M P K, one hundred pesos lang yan guys. And para naman dito sa mga double tail is two hundred ten yung price namin.
Ayan. And syempre available din sa shop namin yung hose kung kailangan yung mga fishnet, uh, sipon, uh, pakain sa betta, air controller. Ayan, meron din kaming P O one, P O two, and floating pellet. Filter wool. Ayan, ito yung washable and ito yung, ito pala yung washable. And ayan. Tapos available din sa amin yung pakain sa koi. Pampaganda ng kulay. And ito naman yung pampalaki ng koi. Available yun di-, dito sa shop namin yung decapsulated. B B S, hindi nyo na siya kailangan i-hatch. P O one. Ayan. Tapos syempre yung mga marbles, uh, aqua soil, ayan, aqua care, anti-chlorine, methylene blue. Yan yung mga ganito, pebbles. White sand, available din sa amin. Uh, betta tank, ayan, madami tayong betta tank dito. Uh, fifteen gallon. So kung naghahanap kayo, meron din kami. Mga accessories syempre. Ayan. SpongeBob, yung mga bahay nila. SpongeBob, uh, Squidward, Squidward? Krusty Krab, ayan. Uh, three in one top filter, or three in one filter, ayan, meron din kami. Aerator, ayan. Sponge filter, ten gallon, and ilaw, meron din kami guys. Ayan. And of course, meron pa kami ditong super worm. So kung naghahanap kayo ng super worm, it's available din to sa shop namin. Ayan. So madami kaming stock ng super worm. Grindal worm, meron din kami. Ayan. So kung naghahanap kayo ng grindal worms, meron nga kami dito. So yun lang for today's video. For today's update. Thank you for watching.